Magandang araw sa inyo mga ka-auto. Sa video ito, babahagi ko naman sa inyo kung paano tayo magpapalit ng switch. Yan, kung paano magpalit ng switch ng ating fog light dito sa ating sasakyan Toyota Lite Ace. So ito yung nakalagay natin dito para ito sa ating fog light. So ang problema nito, nasira na yung kanyang button. Ayan. Ayan, natanggal na oh. Natanggal na yung pinaka ano niya dito, mahawak. So ngayon, ayan, sira na. So ngayon, binilhan natin siya sa Shopee. So ito yung ating nabili. So ayan. So fifty pesos lang bili natin dito. So ang problema niya, pagka ilalagay natin itong pinaka anong to dito, eh hindi siya magkakasya kasi yung likod niya, ayan, naputol na nga yung isa eh pagtanggal ko. Saktuhan lang yung ano niya. Ayan, masyadong malaki ito. So kaya ang gagawin natin, ito na lang yung ilalagay natin dito. Tapos yung ating ito, gagawin na lang nating reserba pagka nasira ito at gusto nating balik ito. So tatago na lang natin to. So ito yung ating ilalagay dito. So ang problema niya, masyado siyang mataba. Ayan. Tapos medyo mautdo siya. Ayan, makita nyo, nakasagad siya dun sa ilalim. Tatabuhin natin ilaw. So nakasagad, na, pag nakasagad siya sa ilalim, ayan, ganyan yung gap niya. Sa taas, napakalaki. Tsaka masyado siyang mm, makapal, mataba, kaya hindi pumasok. So ang ginagawa natin paraan dito, ito, nililiha ko siya para numipis. Subukan natin. O boss-boss, ang papasok na siya dito. Tapos ito nga pala nabili natin ay four pin, pero yung nakalagay natin ay three pin lang. Ayan. So gusto ko kasi yung ilaw na ganito kasi nailaw to eh pagka nakaswitch ka. So okay lang naman kahit hindi, pero gusto ko mayroong ilaw para dagdag liwanag o design dito sa ating interior. Ayan. So ito, Lilihain ko muna, subukan natin pagkasyahin dyan bago natin connect yung wire. Ayan. Lilihain ko lang muna ito.
One minute, thirty-seven seconds later.
So ito mga ka-auto, naliha na natin siya. Ayan. So, pumasok na siya dito. Niliha natin para numipis yung gilid para magkasya dito. So ayan, kasya na siya. So ang kagandahan niyan, sumakto itong taas at saka itong baba, sumakto dito sa pinakabutas na to. Although hindi siya sakto dito sa pinakagilid talaga, pero sumakto siya dito sa butas. Kaya matatakpan niya. Uh, hindi rin masamang tingnan. Ayan ah. Sakto siya doon. Yan. So may space lang tayo sa gilid, pero pantay naman. So hindi pa rin siya masamang tingnan. Hindi siya masagwa. So ayos pa rin. Ngayon, kukonect naman natin yung wire. So mga ka-auto, ito yung wire natin. Naayos na natin siya dito, saktong-sakto na. So ngayon, kakabit natin naman tong wire niya. So paano nga ba mag-convert o magkabit ng ganitong fog light switch na three pin yung gamit, tapos yung ating ipapalit ay four pin. Ayan. So ang linya nito napakadali lang mga ka-auto. So ito, sa part na to sa baba, pwede mo magkapalit yung positive o negative. Basta yung parehas na side, gagawin mo, halimbawa ito, parehas tong positive, gagawin natin lahat itong part na to puro positive, ito negative. So ito, ang gagawin natin connection, hanapin muna natin dito yung positive at negative. So gamit yung ating test light, kinapit natin sa body yung isang wire para maging ground. Tapos ito, tutusukin natin dito, hahanapin natin kung alin yung may power. So ibig sabihin yun matutusok nito na umilaw siya, yun yung positive. So sususi muna natin, switch on, i-on natin sa ignition. Ayan. Tapos tutusukin natin dito alin yung iilaw. Ayun, umilaw ito. Ito ga mga ka-auto. Ayan. Ayan, umilaw siya. So positive to. Kabila, dahil hindi siya umilaw, negative ito. So ito yung ating positive. So ang part nito, Dalawang negative, dalawang negative, dalawang positive. So yung isang positive, kahit saan natin dyan ilagay. So dito ko na lang siya ilalagay. Isang positive. Ayan dito. Tapos itong isa, ayan, binalatan na na rin natin. Tinanggal natin. Mas maganda yung nakahinang eh. Ito kasing ating luma nakahinang. So wala man tayong panghinang, kaya pwede na rin ganyan. Balutan na lang natin ng electrical tape na mabuti. So dito natin siya ilalagay. Ito. Ayan. Tapos itong isang ground para dito yan. Yung isang ground. Pasensya na kayo, mahirap mag-video kasi nakapatong na yung cellphone natin. Yan, mas maganda ngayon. So itong dalawa to, ito yung positive natin, ito yung magiging source. Tapos itong isa, yung papunta doon sa ating signal, doon sa ating fog light. So ito yung magiging trigger niya. Tapos yung isa, negative, dito natin ilalagay. Negative na to, dapat yung papunta natin doon sa ating fog light. Ito namang isang to negative para mapailaw niya itong ating switch na to. So ito kahit walang negative, iilaw na to yung ating fog light. Yan. Pero hindi ito iilaw. Ito, tingnan nyo. Pag uh, ino natin yung switch, yan. Ayan na. May fog light na tayo. Patay. Hindi makita sa camera eh. Wait lang. Ayan. So para makita nyo ito. Ayan. On. Ayan, nailaw na. Off. On. Off. So kaya naman siya nailaw na kasi yung ating source ng ground, may connection na siya dito. Yung fog light natin, ayan. Ito yung kanyang ground. Pwede natin irekta ito doon sa ating switch. Pero ang ginawa ko, itinap ko na lang siya dito para hindi na madaming wire. Nakatap na lang dyan sa body. Ito dito sa kabila. Ayan. Kaya yung negative natin doon, dito sa switch, eh okay lang kahit wala na. Tapos itong part na to, yung negative, ang ating ilalagay para naman mapailaw niya itong kulay green nito dito. So ito, itatap natin.
Yan. Pitin natin to. Maganda kung nakahinang to eh. Ito po ay ground. Body ground lang. So ayan. So dito natin siya ilalagay sa itaas kasi yung ilaw niya ay para dito sa itaas. Yung ilaw niya para dito sa itaas, kaya yung ground dito natin siya ilalagay. Ayan. Testing lang naman po ito. Mamaya natin ayusin na mabuti. Switch on. Ayan, umiilaw na siya. Switch off. On. Off. Kaya gusto ko to kasi umiilaw siyang design niya. Umiilaw siya. Pagka nakabuhay yung ating paglight. So dagdag liwanag siya dito sa ating dashboard. So ito, ayusin ko lang tong wire na to. Tatap ko lang. Shrinkable tube ba ang tawag dito? Yung nilalagay sa electrical wire para pambalot. Shrinkable tube. Yata, ayan. Basta. Ito naman nabili ko masyadong malaki. So napakaliit lang yung wire natin na gagamitin. Ganito lang. Tapos yung ano, laki. So testingin natin, baka naman uubra. Lalagyan natin para mas safe. Mga ka-auto, naikapit na natin. Tapos yung shrinkable tube nilagyan natin. So parang mubra naman kahit medyo malaki. So ngayon tetesting na muna natin bago natin i-fix. So susi natin. Ayan. Tapos ito yung switch. On. Ayun, naka-on na. Off. So okay na. Magana na to. Iinitan lang natin yung shrinkable tube. Hindi na siya masyadong lumiit. Kahit sobrang init, nasusunog na lang. So okay lang yan. Dagdagan na lang natin ng electrical tape. Yan. Okay na. So hindi na natin to ano, kahit mabunot naman to. Okay lang kasi negative naman siya. Pero tingin ko hindi naman siya mabubunot. Tapos isusuksok lang natin siya dito. Yan. O, di ba? Taas ng ating konti.
Ayan. Saktong-sakto na ngayon. May space siya dito pero okay lang. Hindi naman halata. Maganda pa rin yung kinalabasan. Mas maganda siya pagka ano. Ayan. Match na match sa ating dashboard. Color green. Maganda. So, kung nagustuhan nyo itong video to at bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo para updated pa kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi mga video sharing at tipid tips tungkol sa ating mga auto, mga D I Y, para makatipid tayo sa maintenance ng ating sasakyan. Ayan, salamat po. Shoutout nga pala kay Sir. Ayan. Nakalimutan ko yung pangalan. <laughs> Lalagay ko na lang dito sa, dito sa video ang pangalan ni Sir. Shoutout sa iyo, sir. Ayan. Salamat sa iyong suporta. God bless.